Kumplito, paano tayo makatulog nito eh? Lahat na ng unan, pusa na yung nakaano. Hmm? Wala pa si Bilay. Ikaw matulog ka na. Ang oras na. Tulog na. Tingnan mo yung mga kapatid mo, oh. Ilan kayo dyan, oh. Asan ko lulugar, oh. Mga didi mo na nabasa pa. Hmm. Ikaw matulog ka na. Ikaw na lang mag-isa. Tulog na. Tulog. Sleep, sleep. Ikaw na lang. Tingnan mo, oh. Hmm. Tingnan mo yan. Lahat. Tulog na. Sleep. Wala na mahigaan. Puro na lang kayo. Mm. Puno na yung unan. Lahat kayo nandyan. Wala pa si Bila dyan. Sleep, sleep. Makipaglaro ka pa. Sleep na. Sleep, sleep, sleep. Sleep. Sleep na. Oh? Hmm? Hmm.